Popoy, magandang hapon, kakauwi lang natin ng trabaho. Nandito tayo ulit sa RCR Motorcycle Shop dito sa Fairview. At yun, titignan natin kung paano aayusin yung kickstart. Kasi may problema daw ata yung kickstart kay Kuya. So, check natin kung paano ito troubleshoot ni Kuya o aayusin yung motor. Kaya, samahan niyo ako, let's go. Yun. Okay. So, ang problema dito ng may-ari, yung kickstart daw. Yan. Check natin. So, ito yun. Pinagkaibahan nila sa Honda Click, ito may kickstart. Sa atin sa Honda Click wala. Yan. So, check natin kung paano ayusin ni Kuya. Ayan. Basta pag pupunta kayo dito, si Kuya makikita ninyo. Ayan o, ayan. Kuya, shout out. Kuya, ayan o. Napaka-solid niya, no? Yo. Yan. Anong tawag dito kaya sa ano ito? Gamit mo?
Impact drive.
Impact
Drive. Impact drive.
Impact drive. Okay, so check natin.
Ito, hindi mo mabalik.
Yun.
Ayusin natin yan.
Yun.
Ano?
Marami bang babaklasin dyan, guys?
Ito lang.
Yan, yung panggilid. Yan, babaklasin muna yung panggilid. Kasi doon nakakabit yung ano eh, yung pang kickstart. Impact drive yung gamit ni Kuya, ayan. So importante din talaga pag gumagawa kayo, meron kayong tools para mas mabilis, di ba Kuya? Mas mabilis yung ano, yung trabaho. Okay.
Arawan.
Yan, kay Kuya.
<laughs> Kayawan pala.
Oo. Hindi naman mawawala pag nabaklas, kompleto pa rin yung babalik. Okay, so ito na yun. Siya na yung panggilid. So ito. May problema dyan sa loob. Tignan natin kung paano aayusin ni Kuya. Yan. So, kumuha si Kuya ng yan. Para may inangat siya dun sa ano. Para makita niyo. Hop.
So may naka-ready silang ano. Yan. Siyempre pag ganyan pala, babawasan lang konti kuya, no?
Ah.
Babawasan lang natin konti yung ano, gasolina ng motor.
<laughs>
Ayan. Pero konti lang naman, pang ano lang.
Oo. Ang gilid yan.
Okay pa yung panggilid niya eh, no? Ayan. Ah, nagpalinis din dito yung nakaraan.
Hindi. Matagal na rin.
Ayan. Siya na po. Ayan.
Babad natin muna para ano.
Ba't importante kuya na ibababad muna yung ano?
Eh, para lumambot yung ano, stock up. Ano muna para malambot yung ano, matanggal yung dumi. Yung kalawang kasi sa loob.
Yun yung nagko-cause kung bakit hindi stuck up dun sa ano niya, kickstart.
Stock up. Oo.
Yan. Okay. Ang binuhusan ulit. O, di ba? Importante talaga nalilinisan kasi yun yung dahilan kung bakit nasisira din yung ano, yung mga pyesa. Dumi tapos susunod na kalawang kuya, no? Yan. So, para ano, tanggal talaga. Baklasin na muna, tignan natin kung paano baklasin yung ano. Okay, yun.
Diba? Lumambot na.
Yan, lumambot na. Pero babaklasin mo pa rin yan sa loob.
Opo, lagyan ng grasa. Ayun, lumambot na. May gas.
Anong tawag dito, kuya?
Pinion.
Pinion.
Pinion gear.
Pinion gear. Yan. Ito yun. Yan. So, ano yung lalagay mong grasa, kuya?
So, top 1.
Check natin. Yan. Yan. Ayan, top 1, high temp grease. Yan. So, may mga iba't ibang grasa naman, pero sa kanila, ito yung isang available na pwedeng gamitin, di ba, kapopoy? Yan. Tignan natin kung paano niya, ano, lalagyan. Yan. Kinukuskus muna. Binabrush muna pala. Ayan.
Kasi may mga dumi-dumi sa ano eh. May dikit dyan sa ano.
Yan. Okay. So, lalagay na yung grasa. Saan lalagyan dyan sa loob?
Dito sa loob.
Ano tawag dyan, kuya?
Yung
Ito, yung nilalagyan mo na yan.
ano po yun sa ano? Sa pinion.
Ah, okay, okay. Tignan natin.
Napaka-importante pala. Kaya pala may mga ganyang produkto. Kasi pag mga kinakalangan na o kaya medyo natutuyuan na ng grasa, yan yung mga nilalagay.
Oo, matigas na.
Yan. Yun.
Hindi mo kasi makakabit-kabit yung washer kapag ano na sama mo dito, kailangan na doon.
Yan, tingnan natin na. Ayan, kakabit na. Check natin. Lalagyan pa ulit para sigurado. Ayan. Yo.
Kailangan din lagyan kasi para malambot. Malambot din yung ano niya.
Yan. So, nilalagyan sa buong ano parte para solid. Yan. Yun, yun pala yun. Kaya tignan natin mamaya. Yun, oh. Oh. Tignan mo, smooth, oh. Oh, oh. Kanina hindi bumabalik eh. Ngayon, smooth na. Okay. Solid. Diba?
Okay na.
Okay na. So, itong video na to sa mga ano, yung hindi bumabalik na yung ano, yung kickstart.
Grasa lang ang katapat.
Grasa lang yung katapat. At syempre, konting linis, kuya, no? Yan, dito sa vlog natin. Okay. Sa mga gustong magpagawa dito sa RCR, dito lang yan sa, i-search nyo lang sa Waze, RCR Motorcycle Accessories, kuya, no? Yan.
Okay.
Itatag ko rin yung page nila, kuya. Yan. Okay. So, pag binaklas, syempre, babalik naman. Yan, tuloy-tuloy pa rin. Bali, binabalik na Kapopoy, nalagyan na ng grasa. Tapos, nalinisan na rin ni kuya dun sa loob. Sobrang solid na ulit ng kickstart ng Honda Beat. 110cc to, kuya, no? Okay, yan. Ito, sa panggilid. Yan.
Kabit na.
Kabit na. Sobrang importante ng grasa talaga. Kung ano yung tinanggal, syempre, yun din yung babalik. Para solid. Yan. Ayos. Diba?
Yun.
Okay.
Ayan, check natin. I-on yan ni Kuya gamit ng kickstart. Tignan natin kung ano. Solid na. Ayan, may kasama pang punas, syempre. Finishing touch yan ni Kuya. Ayan. Di ba? Alright. Kaya tignan natin. Yun, oh. Saan yung may-ari niyan, Kuya?
Pwede na.
Ay, sa'yo yan, kuya. Yan, yan na vlog natin. Vlog ko, Kuya. Kinontent ko lang. Yan si Kuya owner. Yan. O, di ba?